Ako ani ipadala ni kuan Ma'am Lisel.
Thank you.
Uy, ako din ang isa ana uy, isa ra imuha. Nalimot ko. <laughs> Tagsa ta ana, gipareha gyud na nako color.
Iwa Kuan. Si tawag ani?
Then kanang imuhang sanina nga kuan.
Kaning t-shirt?
Oo. Kana ang isa ka, oh, ang isa ka Ate Ninita, nagibutangan na na niya pangalan ang isa imuha.
Oh, nice. Yeah, saan man ako pagpadala mga kog address niya. Para mo sa Mississippi ron taba na kaayo ko siya. Oh, malong. Baby kalma.
<laughs>
Oh. Mahal ba ni 800 siguro ni ay.
Bibical.
<laughs> Oh, murata ani Indian. <laughs>
Akong gipili ngayon na kay nindot ba yan na pangdato ba yan na kay gold.
Dato nga Indian.
<laughs> Pagdato gyud na ba?
Natulog na dayon ta.